Dinaluhan ng ilan sa pinaka-sexy at natatanging personalidad ang one hundred fiftieth milestone party ng F H M. Bida riyan ang kapuso nating si Marian Rivera na cover girl ng January twenty thirteen edition ng pinakaabangang special issue ng naturang men's magazine. Para sa balitang yan, narito ang ulat ni Cata Tibayan.
Kasabay ng pagdiriwang ng one hundred fiftieth milestone cover ng isang men's magazine, binigay pagkilala ang mga natatanging personalidad na hindi lang sa pagpapaseksi bumida, kundi umangat din sa kani-kanilang propesyon. Pero sa rami ng mga celebrity na dumating sa one hundred fiftieth milestone cover party, pinakainabangan syempre ang cover girl ng espesyal na issue. Walang iba kundi ang G M A Primetime Queen na si Marian Rivera, na halos limang taong ding sinuyo ng magazine para mag-model.
Nakakatuwa kasi syempre first time ko talaga mag-cover dito, tapos may launching, so thankful ako sa F H M talaga. Talaga nag-diet ako, tapos nag-boxing ako, so para ma-achieve ko lang yung mga ganong klaseng katawan.
Dumating din ang mga binansagang icons ang sexy models na sina Aubrey Miles, Andrea Del Rosario at Sherry. Ang mga hot mamas na ito, ipinagmayabang pa rin ang napanatili nilang magagandang pangangatawan.
Kung, kung meron talagang medyo, you know, um, I would trust na maging, alam ko magiging artistic naman lalabas, it's, it's Xander. Xander Angeles. My first cover was with him and I really trust him.
Habang ang supermodels na sina Daiana Menezes, Bianca Valerio at marami pa ay kabilang naman sa listahan ng catwalk ng men's magazine na ito. Bukod sa Sexiest Filipinas, kinilala rin ang mga kabilang sa Genius List para sa taong ito. O kinilala sila dahil sa pagiging malikhain sa kanilang propesyon. Kabilang niyan ang Eraserheads vocalist Ely Buendia, komedyanteng Michael V, batikang aktor na si Eddie Garcia, direktor Erik Matti at marami pa. Cata Tibayan, G M A News.